Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay April six, twenty twenty-four, Sabado sa walong araw na pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng mga Apostol, chapter four, verses thirteen to twenty-one. Noong mga araw na iyon, nagtaka ang mga pinuno at matatanda at mga eskriba sa katapangang ipinakita nina Pedro at Juan, lalo na nang mabatid nilang mga karaniwang tao lamang ang ito at hindi nag-aral. Napagkilala nilang sila'y kasamahan ni Jesus noong nabubuhay pa, at nang makita nila ang taong pinagaling na nakatayo sa tabi ng dalawa, wala silang masabi laban sa kanila. Kaya't pinalabas muna sa Sanedrin ang mga alagad, saka sila nag-usap. Ano ang gagawin natin sa mga taong ito? Tanong nila, sapagkat hayag na sa buong Jerusalem at hindi natin maitatatwa na isang pambihirang kababalaghan ang naganap sa pamamagitan nila. Para hindi na kumalat ito, balaan natin sila na wag nang magsalita kanino man tungkol sa pangalang ito. Kaya't muli nilang ipinatawag sina Pedro at binalaan na wag nang magsasalita o magtuturo pa tungkol kay Jesus. Subalit sumagot sina Pedro at Juan, "Kayo na po ang humatol kung alin ang matuwid sa paningin ng Diyos, ang sumunod sa inyo o ang sumunod sa Diyos. Hindi maaaring di namin ipahayag ang aming nakita at narinig." At sila'y binalaan ng lalo pang mahigpit saka pinalaya. Wala silang makitang paraan upang maparusahan ng dalawa sapagkat ang mga tao'y nagpupuri sa Diyos dahil sa nangyari. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay Sabado na ating pong walong araw na uh, pagdiriwang ng Pasko ng muling pagkabuhay o Octave of Easter. At dito po nagpapatuloy, no, ang mga kwento tungkol po sa mga unang mga uh, ano ba, bahagi, no, ng kanila pong pagpapahayag ng uh, mabuting balita na siya naman pong ibinilin ni Jesus sa kanila noong siya po ay nagpakita at kasakasama pa muli nung muli siyang mabuhay. No? At dito isang bahagi po yun, no, na kailangan natin din makita. Sabi po ng mga nagki-question sa kanila, no, na uh, namamangha sila dahil nga para sa kanila ay mga ordinaryong tao lamang itong sila Pedro o itong mga apostol o mga alagad na tinawag ni Jesus. Mga ordinaryo, kaya uh, hindi nila lubusang maintindihan, no, kung paano sila nagkaroon ng ganun tapang, uh, lakas ng loob na magsalita kahit sa gitna ng mga uh, saserdote, mga pariseo, mga eskriba. Kumbaga, hindi, nawala na sa kanila yung, yung uh, pangamba o yung takot na magsalita, no? Kumbaga, hindi na hindi na uh, hindi sa pagyayabang, pero kung kumbaga yung uh, yung confidence nila ay naroroon na kahit hindi sila nakapag-aral, hindi sila naturuan ng nung regular, no, na pagtuturo na mayroong katulad ng sa kanila, pero iba yung kanila pong ipinamalas na tapang dahil lamang sa pangalan ni Hesu Kristo. Sa pangalan ni Jesus ay nagawa po nila ito at talagang hindi nila maitatanggi yun. Pero sadyang uh, hindi pa rin nila matanggap, no, na kaya sila po ay mahigpit na pinagbawalan na magsalita sa ngalan ni Jesus. Pero hindi pa rin sila nagpatinag. Sabi nga, sino ba ang masusundin? Ang uh, inuutos sa kanila ng mga tao o ang inuutos sa kanila ng Diyos? So, nawa sa atin din po, no, sa pagpapatuloy din natin, uh, mabuhay nawa tayo, no, na may diwa ng muling pagkabuhay. Ibig sabihin, no, yung tapang na harapin yung mga dapat nating hinaharap. Baka mayroon po mga tao o pagkakataon na pumipigil sa atin para makapagpahayag tayo, no, ng mabuting balita, no? Makapagpahayag tayo, makapagkwento tayo ng tungkol sa Diyos, no? Pero syempre, no, laging dapat nilalagay din natin sa tamang uh, pagkakataon, sa tamang konteksto na ginagamit natin ito, no? Kasi marami din po talaga yung uh, nalilihis, no, sa pag-aakalang uh, iyon yung nais, no, ni Jesus, pero nag kaya kailangan talaga natin ng uh, gabay, no, mula din mismo kay Jesus sa tulong ng Espiritu Santo na ipinapadala ng ating Diyos Ama, eh, Magawa nawa natin ito, no? And sana, no, uh, sa pamamagitan nitong social media, ito pong aking ginagawa, no, dito ay nawa kahit papaano po uh, makatulong, kahit papaano ay maging uh, maayos din, no? Uh, hindi po ako eksperto pagdating sa sa, sa kasulatan, at dito rin, no, ay unti-unti ay nagiging daan din naman ito para mapagnilayan ko at masuri din. Minsan meron po mga salita ng Diyos na hindi ko naiintindihan, hindi ko pa rin lubusan, no, na nauunawaan. Pero unti-unti, no, mayroon po talaga mga surprising na mga salita na uh, ngayon ko pa lang din talaga na naiintindihan, no, naawaan, nauunawaan. Minsan naman nagiging daan ito para magsaliksik pa, magtanong ano ibig sabihin nito, no, kasi talagang uh, kailangan din, no, na maging uh, buo, no, yung atin pong at maging maayos yung ating pagpapahayag dahil uh, pwede itong mapabut, makabuti para sa iba, pwede rin namang ikasama, no, ng iba. Pero nawa, katulad nila Pedro, ano man po ang uh, harap, ano man ang humadlang o sino man po ang humarap sa atin, ay manatiling mapagpakumbaba at buong kumpiyansa o yung confidence natin na ang Diyos ang bahala sa atin sa kung ano ang ating sasabihin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.